Karaniwan nating iniiwasan ang sakit, ang paghihirap, at ang pagsubok. Sino ba naman ang gustong masaktan o masubok? Ngunit sa sulat ni Santiago, may isang paanyaya na tila mahirap paniwalaan: ituring ninyong kagalakan kapag dumaranas kayo ng pagsubok. Paano magiging kagalakan ang hirap? Bakit tayo inaanyayahang ngumiti sa gitna ng luha? Dahil sa pananampalataya, ang pagsubok ay hindi lamang hadlang, ito ay daan. Daan tungo sa pagtitiis, katatagan, at isang pananampalatayang hindi madaling matinag. Ngayong araw, tuklasin natin kung paanong ang bawat pagsubok sa buhay mo ay maaaring maging bahagi ng plano ng Diyos upang ikaw ay hubugin, palalimin, at gawing ganap sa kanyang paningin. Mga kapatid, ituring ninyong kagalakan kapag dumaranas kayo ng iba't ibang uri ng pagsubok sapagkat nalalaman ninyong sa pamamagitan nito ay nahuhubog ang inyong pagtitiis. At hayaang ang pagtitiis ay magbunga ng ganap na gawa upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. Sa unang tingin, mahirap tanggapin ang mensahe ng talatang ito. Paano mo nga naman ituturing na kagalakan ang mga pagsubok na halos sumira sa iyo? Ngunit dito makikita ang kakaibang pananaw na itinuturo ng pananampalataya, na may layunin ang bawat sakit at may bunga ang bawat paghihirap. Hindi sinasabing magpanggap tayong masaya habang tayo'y nahihirapan. Ang sinasabi ay matutong tumingin sa mas malalim na dahilan sa likod ng pagsubok na ito'y ginagamit ng Diyos upang hubugin ang ating pananampalataya at pagtitiis. Sa gitna ng hirap, may tinuturo siya, may binabago, may pinapalalim. Ang pagtitiis ay hindi lamang pagtiis. Ito'y aktibong paninindigan sa kabila ng pagod, sakit at kawalan. Ito'y pagpili araw-araw na manalig kahit walang kasagutan. At habang tayo'y patuloy na nagtitiis, unti-unti tayong binabago ng Diyos, mula sa loob hanggang sa labas. Ang bunga ng pagtitiis, ganap na pananampalataya, isang pusong buo, isang pananalig na hindi natitinag ng kahit anong unos. Hindi ito nakukuha sa ginhawa, ito ay hinuhubog sa apoy ng pagsubok. Gaya ng ginto na pinadadalisay sa init, ganoon din ang ating puso sa pamamagitan ng hirap.
Ang mga pagsubok ay hindi patunay ng pagkukulang, kundi paanyaya ng Diyos na magtiwala pa ng mas malalim. Ipinapakita niyang hindi lang siya Diyos ng kaginhawaan, kundi Diyos din ng proseso. Diyos na sumasama sa atin sa dilim upang ihanda tayo sa mas maliwanag na bukas. Minsan, ang tunay na tagumpay ay hindi agad ang resulta, kundi ang naging pagbabago sa ating pagkatao sa gitna ng proseso. Kapag natutunan nating yakapin ang layunin sa likod ng pagsubok, doon natin mararanasan ang tunay na kagalakan na hindi kayang sirain ng anumang paghihirap. Kaya't kung ikaw ay dumaraan ngayon sa matinding pagsubok, huwag mo itong ituring na parusa. Sa halip, tingnan mo ito bilang paraan ng Diyos upang gawin kang mas matatag, mas matalino, at higit sa lahat, mas malapit sa Kanya. Hindi lamang iyon, kundi ipinagmamalaki rin natin ang ating mga paghihirap sapagkat alam nating sa pamamagitan nito ay nahuhubog ang pagtitiyaga. Ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng katatagan ng loob at ang katatagan ng loob ay nagbubunga ng pag-asa. At ang pag-asa'y hindi humahantong sa kabiguan sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng banal na Espiritong ipinagkaloob sa atin. Hindi madaling ipagmalaki ang paghihirap. Sa totoo lang, karaniwan nating itinatago ang ating sakit, ayaw nating makita ng iba ang ating kahinaan. Ngunit sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, may isang mapanghamong katotohanan. Ang paghihirap ay hindi dapat ikahiya, ito'y dapat ipagpasalamat. Bakit? Dahil ang paghihirap ay hindi walang kabuluhan. Ito ay ginagamit ng Diyos upang hubugin ang ating pagtitiyaga. At mula sa pagtitiyaga, tumutubo ang katatagan ng loob, isang pananampalatayang hindi agad sumusuko, isang tiwalang hindi natitinag ng unos. At mula sa katatagan, dumadaloy ang pag-asa. Hindi ito basta pag-asa lang na umaasa ng mas magaan na buhay. Ito ay buhay na pag-asa, isang matatag na pananalig na kahit hindi pa natin nakikita ang bunga, alam nating may ginagawa ang Diyos. Ang ganitong klaseng pag-asa ay hindi nakabase sa sitwasyon kundi sa pag-ibig ng Diyos. Ang pag-ibig na ito ay hindi ordinaryo. Ito'y ibinuhos sa ating puso sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Ibig sabihin, kahit wala tayong lakas, ang Espiritu mismo ang nagbibigay ng kapayapaan, lakas, at pag-asa na hindi natin kayang likhain sa sarili.
Minsan iniisip natin na kapag tayo'y nahihirapan, baka galit ang Diyos o pinaparusahan niya tayo. Pero sinasabi ng talatang ito na kabaligtaran ang totoo. Ang mga paghihirap ay patunay na tayo'y hinuhubog sa pamamagitan ng kanyang pag-ibig. Kung pinapadaan ka ng Diyos sa apoy, hindi ito upang masunog ka, kundi upang dalisayin ka. Hindi upang sirain ka, kundi upang ihanda ka sa mas malalim na pag-asa na hindi humahantong sa kabiguan. Kaya't huwag mong sayangin ang paghihirap mo. Sa bawat luha, sa bawat tiis, sa bawat araw na pinipili mong magpatuloy, may itinatayo ang Diyos sa loob mo. At kapag iyon ay nahubog, makikita mo, ang pag-asa na tinanim ng Diyos sa iyong puso ay bunga ng kanyang walang hanggang pag-ibig. Alam natin na sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawa para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, silang mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. Isa ito sa mga talatang madalas nating marinig, lalo na sa gitna ng pagsubok. Pero habang pamilyar ito, madalas din itong mahirap paniwalaan kapag nasa gitna ka ng sakit. Paano magiging para sa kabutihan ang isang trahedya, ang isang pagluha, ang isang pagkatalo? Ngunit ito ang lakas ng pananampalataya. Paniniwalang kahit hindi natin naiintindihan ang lahat, ang Diyos ay gumagawa. Sinasabi ng talata, sa lahat ng bagay, hindi lang sa magagandang nangyayari, hindi lang sa tagumpay o kasaganaan. Kasama rito ang sakit, ang kabiguan, ang pagkadapa, ang pagkalito. Sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng kanyang mga anak. Hindi ibig sabihin na ang bawat pangyayari ay mabuti. Ang ibig sabihin ay kayang gawing mabuti ng Diyos kahit ang masama. Siya ang Diyos na bumubuo ng layunin sa gitna ng kaguluhan. Ang Diyos na kayang bumuo ng liwanag mula sa pinakamadilim na bahagi ng ating kwento. Ang mga umiibig sa Kanya, ang mga patuloy na nagtitiwala kahit masakit, ay hindi niya pinababayaan. Hindi aksidente ang kanilang pagdurusa. Ito ay bahagi ng mas mataas na layunin na minsan ay hindi natin nauunawaan sa ngayon, ngunit magiging malinaw balang araw. Ang Diyos ay hindi Diyos ng kalituhan. Siya ay Diyos ng layunin. Kapag tayo'y tinawag ayon sa kanyang layunin, maaari tayong huminga ng malalim kahit sa gitna ng problema dahil alam nating may direksyon ang ating pinagdadaanan.
Sa pananampalataya, natututo tayong hindi lang tanggapin ang pagsubok, kundi yakapin ang katotohanan na may ginagawa ang Diyos sa likod nito. At kung siya ang kumikilos, ang magiging bunga ay hindi kapahamakan, kundi kabutihang hindi natin inakalang posible. Kapatid, baka hindi mo man makita ngayon ang buong larawan, pero makakatiyak kang hindi sayang ang bawat luha, dahil sa kamay ng Diyos, ang lahat ng bagay ay may saysay, at ang lahat ng bagay ay magbubunga ng ikabubuti sa tamang panahon. Sa pagsisimula ng ating pagninilay sa Santiago unang libro, 2 talata hanggang 4, inanyayahan tayong magalak sa gitna ng mga pagsubok, isang paanyaya na taliwas sa natural nating reaksyon na umiwas, umatras o madurog sa hirap. Ngunit sa pamamagitan ng pananampalataya, unti-unti nating nauunawaan na ang pagsubok ay hindi wakas, kundi proseso. Isang daan na nilalakaran upang tayo'y patatagin, hubugin, at gawing ganap sa paningin ng Diyos. Ang sakit ay hindi kawalan ng layunin. Ito ay kasangkapan niya upang ihanda tayo sa mas mataas na panawagan. Pinalalim ito ng Roma 5.3 hanggang 5, kung saan ipinakita ang progresyon ng pagbabago, paghihirap, pagtitiyaga, katatagan ng loob, pag-asa. Ang sakit ay nagiging binhi ng pag-asa, hindi dahil sa galing natin, kundi dahil sa pag-ibig ng Diyos na ibinuhos sa ating puso. Ang banal na Espiritu ang gumagawa sa loob natin upang, sa kabila ng lahat, tumayo pa rin tayong may pananalig. At dito natin natutunan na ang tunay na kagalakan ay hindi kawalan ng luha, kundi ang presensiya ng Diyos sa gitna nito. Sa huli, tiniyak ng Roma 8:28 na walang sayang sa mga umiibig sa Diyos. Lahat, oo, lahat, ay ginagamit niya para sa ikabubuti ng mga tumugon sa kanyang layunin. Minsan, hindi natin mauunawaan ngayon, ngunit balang araw makikita natin ang buong larawan. At kapag nakita na natin, maiiyak tayo hindi dahil sa sakit, kundi sa ganda ng plano niya. Kaya't huwag kang bibitaw, huwag kang susuko. Sa bawat pagsubok, sa bawat tiis, at sa bawat panalangin mo, may layunin ang Diyos, at iyon ay laging para sa iyong ikabubuti. Kapatid, anuman ang pinagdaraanan mo ngayon, kung ito man ay sakit, tanong, o pagod, alalahanin mong ang Diyos ay hindi tahimik. Siya ay kumikilos, nagtutuwid, at humuhubog. Ang bawat pagsubok ay may layunin, at sa kanyang kamay, ang lahat ay magbubunga ng pag-asa at tagumpay na hindi kailanman mabibigo.